Trending ngayon ang donbelle dahil record-breaking ang kanilang first teleserye na Can't Buy Me Love. Sa kabila ng ABS-CBN shutdown, sila pa rin ang nangunguna sa ratings. Dati ang nakasungkit sa highest ratings ay The Iron Man. Sa last episode ay nasungkit nila ang pinakamataas na ratings na 9.7. Sila ang highest primetime bida TV ratings. Napakarami ng ginawang history sa ABS-CBN ang donbelle. Una, ang He's Into Her Season 1 record-breaking and award-winning series of 2021. At pangalawa naman ang kanilang first movie na Love is Colorblind, highest grossing film of 2021. At He's Into Her Season 2 Most Watched Original Series of 2022. At ang An Inconvenient Love, Best Asian Feature Film. At ngayon naman ang kanilang unang teleserye na Can't Buy Me Love, the highest TV rating, second slot post. Iba talaga ang donbelle pag sila ang gumanap sa isang proyekto. Ika nga nila, malapit na pero malayo pa. Dahil malayo pa ang mararating ng donbelle. At ito ang episode na kiniligan ng mga netizen ay kahit may inoffer na pera si Caroline, talagang hindi tinanggap ni Bingo kahit kailangan na kailangan niya para sa kanyang lola. Dahil pinili ni Bingo na makasama si Caroline kahit hindi na siya magbayad. Talagang nag-uumpisa na ang love story ni Bingo at Caroline.